Magandang araw mga kaibigan! Ngayon, pag-uusapan natin ang isang napaka-espesyal na eroplano na kilala sa buong mundo para sa kanyang kakaibang disenyo at kakayahan sa laban, ang O V ten Bronco. Kung ikaw ay mahilig sa kasaysayan ng militar at mga makabagong sasakyang panghimpapawid, siguradong magugustuhan mo ang video na ito. Ang O V ten Bronco ay hindi isang ordinaryong eroplano. Isa itong turboprop light attack at observation aircraft na dinisenyo upang maging mabilis, maaasahan, at kayang lumaban sa mababang taas, kahit sa pinakakomplikadong sitwasyon ng labanan. Unang lumabas ang O V ten Bronco noong dekada anim na po, sa panahon ng Cold War at habang umiigting ang digmaan sa Vietnam. Ang pangunahing layunin ng eroplano ay upang magbigay ng close air support, reconnaissance, at forward air control sa mga tropang nasa lupa. Ang disenyo nito ay napaka-espesyal at naiiba sa karamihan ng mga eroplano noong panahong iyon. Mayroon itong twin booms at isang mataas na tailplane na nagbibigay sa eroplano ng matibay na katatagan sa hangin at kakayahang manibag o lumipad sa mababang bilis nang hindi nawawala ang kontrol. Ang cockpit naman ay tandem, ibig sabihin, magkasunod ang piloto at ang observer o co-pilot, kaya mas madali ang koordinasyon sa pagitan ng dalawang nasa loob ng eroplano. Isa sa mga pinakakahangahangang aspeto ng O V ten Bronco ay ang kakayahan nitong mag-operate sa mga maikling runway o kahit sa mga kalsada. Dahil sa mahusay nitong short takeoff and landing S T O L capability, nagagamit ito sa mga lugar na imposibleng mapuntahan ng mas malalaking eroplano. Ang Bronco ay may maximum speed na humigit kumulang three hundred forty-five miles per hour o limandaan at limampu't limang kilometro kada oras, na sapat para sa mabilis na pagsaklolo sa mga tropang nasa panganib. Bukod dito, kayang lumipad ang O V ten sa altitude na hanggang thirty thousand feet, kaya maaari itong magsagawa ng surveillance o observation ng hindi madaling matamaan ng mga ground fire. Pagdating sa armament, ang O V ten Bronco ay isang flexible na platform. Maaari itong dalhin ang mga machine guns, rockets, at light bombs depende sa misyon. Karaniwan, ginagamit ito para sa close air support missions kung saan kailangan ng mabilis na aksyon sa laban. Sa Vietnam, halimbawa, ang Bronco ay kilala sa pagbibigay ng tumpak na airstrikes para protektahan ang mga tropa sa lupa laban sa mga kaaway. Bukod sa direct combat, ginagamit rin ito sa reconnaissance at forward air control. Ibig sabihin, ang piloto o observer ay nagmamasid sa battlefield, nagmamarka ng target, at nagbibigay ng impormasyon sa mas malalaking puwersa para sa coordinated attack. Ang O V ten Bronco ay hindi lamang eroplano para sa digmaan. Sa mga nakaraang dekada, ginamit rin ito para sa mga humanitarian mission at disaster response. Dahil sa kakayahan nitong lumipad sa mababang bilis at mababang altitude, napakadali nitong gamitin sa aerial survey, pagtukoy ng baha, at pagmonitor ng forest fires. Sa ilang pagkakataon, ang Bronco ay nagamit rin sa border patrol at anti-narcotics operation sa iba't ibang bansa. Talagang maraming gamit ang maliit at compact na eroplano na ito. Isa sa mga pinaka-interesante tungkol sa O V ten Bronco ay ang kanyang twin-boom design.
Kung titingnan mo ang eroplano mula sa harap, makikita mo ang dalawang fuselage extension na nagkokonekta sa tailplane. Ang disenyo na ito ay nagbibigay ng mas mahusay na visibility para sa piloto at observer. Ang makitid at compact na katawan ng Bronco ay nag-aalok din ng mas maikling take-off distance at mas mahusay na maneuverability sa mababang bilis. Sa simpleng salita, hindi lang ito mukhang kakaiba, talagang epektibo ang kanyang disenyo sa aktwal na operasyon. Habang ginagamit sa militar, maraming bansa ang nagkaroon ng O V ten Bronco sa kanilang arsenal. Ang United States ang pangunahing gumagamit nito, pero ginamit rin ito ng maraming kaalyadong bansa sa Southeast Asia, Latin America, at Africa. Sa Pilipinas, ang O V ten Bronco ay naging bahagi ng Philippine Air Force, kung saan nagamit ito para sa close air support at reconnaissance sa mga kagubatan at kabundukan. Bagamat may limitadong bilang, ang Bronco ay nakatulong sa pagpapabuti ng kakayahan ng P A F sa surveillance at mabilis na aksyon sa mga laban o operasyon. Sa larangan ng teknolohiya, ang O V ten Bronco ay itinuturing na isa sa pinakamaagang light attack aircraft na may kakayahang mag-perform ng multiple roles. Ang eroplano ay pinalakas ng dalawang turboprop engines na nagbibigay ng sapat na thrust para sa mataas na maneuverability. Ang paggamit ng turboprop engine sa halip na jet engine ay may malaking bentahe, mas matipid sa fuel at mas mahusay sa mababang bilis, bagay na mahalaga sa close air support at observation missions. Hindi rin matatawaran ang tibay at reliability ng O V ten Bronco. Maraming eroplano ang na-retire na dahil sa maintenance issues, pero ang Bronco ay kilala sa kanyang robustness. Sa kabila ng pagtanda ng design, patuloy itong ginagamit sa ilang air forces dahil sa kakayahang mag-operate sa mababang maintenance environment. Sa madaling salita, ito ay isang workhorse na hindi basta-basta susuko kahit sa challenging conditions. Bukod sa militar at operational uses, ang O V ten Bronco ay naging inspirasyon din sa mga collectors at aviation enthusiasts. Dahil sa iconic na disenyo at kasaysayan nito sa digmaan, marami ang nag-restore ng mga lumang O V ten para sa airshows o museum displays. Ang mga restoration projects ay nagpapakita ng dedikasyon ng mga aviation lovers sa pagpapanatili ng legacy ng Bronco para sa susunod na henerasyon. Ang O V ten Bronco ay isa ring halimbawa kung paano maaaring pagsamahin ang simplicity at effectiveness. Sa panahon ng modern warfare, marami ang gumagamit ng high-tech jets at drones, pero ang Bronco ay nagpapakita na ang tamang disenyo at tamang paggamit ng resources ay kayang maghatid ng parehong resulta. Ang maliit, mabilis, at versatile na eroplano na ito ay nagbibigay ng leksyon sa engineering, hindi laging kailangan ng komplikado o mahal para maging epektibo. Sa kabuuan, ang O V ten Bronco ay higit pa sa isang eroplano. Ito ay simbolo ng innovation, practicality, at adaptability. Mula sa Vietnam hanggang sa Southeast Asia, at sa mga humanitarian missions, ang Bronco ay patunay na ang isang mahusay na disenyo ay kayang magtagal sa kabila ng panahon.
Ang kanyang kakayahan sa short takeoff and landing, low-speed maneuverability, at multi-role capacity ay dahilan kung bakit hindi malilimutan ang O V ten Bronco sa kasaysayan ng aviation. Para sa mga aviation enthusiasts at history buffs, ang O V ten Bronco ay patuloy na nagbibigay inspirasyon. Ang kanyang natatanging twin-boom design, versatile armament, at reliability ay naglalarawan ng isang eroplano na hindi lamang ginawa para sa digmaan, kundi para sa serbisyo at innovation. Sa kabila ng pag-usad ng teknolohiya, patuloy itong minamahal at pinapahalagahan dahil sa natatanging kakayahan at kontribusyon nito sa militar at civil operations. Sa pagtatapos, kung ikaw ay naghahanap ng eroplano na may kakaibang karakter, kahanga-hangang history, at praktikal na design, ang O V ten Bronco ang isa sa mga pinakamahusay na halimbawa. Ang maliit na turboprop na eroplano na ito ay hindi lang epektibo sa laban, kundi isang simbolo ng kahusayan sa engineering, adaptability, at tibay sa loob ng maraming dekada. Maraming salamat sa panonood at sana ay mas na-appreciate ninyo ngayon ang O V ten Bronco bilang isang iconic na sasakyang panghimpapawid. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel, at i-click ang notification bell para sa mas marami pang videos tungkol sa kahangahangang mundo ng aviation. Hanggang sa susunod, mga kaibigan.